Kung wala pang nagsabi nito sa'yo ngayon, gusto ko lang ipaalala sa'yo na pakonti-konti, nagkakaroon ka na ng progress sa bawat araw na gumigising ka. Sobrang nakaka-inspire ka dahil kahit sobrang bigat at sobrang hirap ng mga pinagdaraanan mo ngayon at kahit sobrang dami mong sakit na nararamdaman, emotionally at physically, mas pinipili mo pa rin na bumangon at ipaglaban ang pangarap mo na gusto mong maabot. Sana alam mo din sa sarili mo na lahat ng mga efforts na ginagawa mo ngayon ay magiging worth it din. Hindi lang para sa'yo, kundi pati na rin sa mga taong mahal mo. Tandaan mo parati na step by step nakakarating ka na sa buhay na gusto mong marating. Kahit na alam ko minsan, nakakalungkot at nakaka-frustrate din.